Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. Kadoming po, mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa washing. Meron po tayo ditong double tub na wash. Ang issue po nito ay bigla na lang daw pong tumigil ang kanyang dryer. Kaya pinadala po sa akin dito ng may-ari. Ang may-ari po pala nito ay si Kuya Boy. Kuya Boy Malyari. Shoutout sa iyo, Kuya Boy. Gagawin ko na ang washing mo. Tingnan nga po natin kung umaandar nga po ang kanyang wash. Plugin ko na po. Tingnan nga po natin kung umaandar nga po ang kanyang wash. Umaandar nga po. Patayin na po natin. Itong dryer po ang testingin natin. Ito po kasi ang sinasabing ito, ito po kasi ang sinasabing sira. Wala nga po. Wala po tayong naririnig na o, na, o makikita na panginginig. Dapat po kasi ito kung umaandar po ito, eh manginginig ito. At wala rin po tayong naririnig na ugong. Kahit ugong man lang po, wala po tayong naririnig na ugong. Doon po tayo sa likod para mapakita ko po sa inyo yung actual na makina. Patayin ko po muna. Tanggalin na po natin ang cover. Ayan po. Buddy, focus mo yung makina. Makina ng dryer. Kasi yung kasi ang sinasabing may... O yun yung kasi yung sira. Ito, ito yung makina po ng dryer. Naka-plug-in pa rin po tayo. Ito po yung saksakan. Naka-plug-in pa rin po tayo. Pipiitin ko po yung timer ng dryer. Hindi ko na po ipapakita yung pagpiit ko sa timer ng dryer. Tingnan nyo po yung makina ng dryer. Focus mo, buddy, yung makina ng dryer. Ito po, ano, pipiitin ko na po, ano. Yan po. Eh, yan po. Naka-on na po ang timer niyan. Eh, pero hindi po umiikot ang kanyang rotor. Yan po yung rotor niya, naka-steady, oh. Yung may tornilyo na yon. Hindi po umiikot. Pero naka-on na po ang timer at naka-plug-in po tayo. Wala rin po siyang ugong.
I-troubleshoot po natin kung ano po ang sira niyan. I-troubleshoot na po natin kung ano po ang sira nito. Ako po, ang estimate ko po dito bilang gumagawa ay ang kanyang uh, linya ng kuryente. Baka doon lang po ang dahilan, kaya kahit ugong man, eh wala ito. Estimate ko lang po yun kasi hindi pa naman po natin nato-troubleshoot eh. Ngayon pa lang po natin malalaman kung ano, po, ano ba talaga eh, ang eksaktong sira nito. Samahan po ninyo ako, no? Titingnan na po natin ang kanyang supply ng kuryente. Tingnan po natin ang kanyang supply kung gumagana po ba o hindi putol ang kanyang supply. Ito po kasi hindi na po natin ito uh, i-test kasi po ito napatunayan na natin na ito ay okay. Kasi nga umaandar yung kanyang wash. Yung sa dryer lang po ang ating itetest. Ito lang po ang ating itetest. Ito po kasi ang common ng dryer. Ito po yon, common po, no? Ipakita mo ba ditong wiring niya? Ayan, uh, papuntang uh, makina ng dryer. Okay na. Ito po. Common po ito, no? Dito po nakalagay ang line one ng kuryente. Okay na po tayo dyan. Yung line two po, para umandar po ang makina ng dryer, dapat po ay mayroon ding dapat supply itong line two eh, o yung negative. Kasi positive po ito eh. Ito pong line two, dapat po magka-supply po ito. Uh, papasok po dito yung supply ng negative. Aakyat po dito. Ito po kasing wire na to, eh wire po ito ng timer. Isa po sa wash at isa sa dryer. Papasok po yung supply ng negative. Aakyat po dito sa timer. Tapos po pag tinimer mo, inikot mo yung timer, eh dito po ang labas niyan. Ito, itong kulay red. Ito po kasi yung wiring ng, ito po oh. Blue po yung common, yung capacitor po niya, black at red. Ito po yan. Dito po ang labas. Ito po ang titingnan natin kung meron po bang pumapasok na supply galing sa negative. Tingnan po natin ha. Kulang ako ng pambalat. Ito po, nakakuha na po akong pang, uh, pambalat. Babalatan ko na po.
Ito po. Gagamit po tayo dito ng digital tester o clamp meter. Clamp meter po ang tawag dito. In-on ko na po. Dahil po kuryente ang ating hinahanap, eh, iseset po natin tong clamp meter sa A C o alternating current. Buksan ko po muna ang ilaw. Yan po. Iset po natin ng A C. Ito po, naka-A C na po tayo dahil kuryente po ang ating hinahanap. Focus mo ba diyan mamaya, no? Ito po ang kanyang common. Dito po tayo, ah, ano, common. Kung meron po ba pumapasok na kuryente dyan. Ah, pagsasamahin po natin ito, i-connect po natin. Yan po, nakakonect na po yung kanyang isang prop sa common o yung line one. Sa line one po yan, no? Dito po, ito po yung line two. Line two po ito. Dito po papasok yung supply. Yun nga po yung kanina, sinabi ko na yan. At dito po ang labas. Ito po, dito po lalabas. Dapat po it, i-connect po natin itong test probe na black. Dito, kukonect po natin yan. Ah, yan po, nakakonect na po yung uh, line two dito sa test probe. Ito po. Buksan ko po uli ang ilaw. Ayan. Ipa-plugin ko po, tapos po ipipiitin ko po ang timer. Dapat po ito ay magka-reading yan. Ito po, ipa-plugin na po natin para malaman po natin kung meron po bang supply yung kanyang line two. Saksak ko na po. Focus mo, buddy, sa clamp meter. Ipipiitin ko na po ang kanyang timer. Buksan ko po muna ang kanyang ilaw. Ayan po. Meron po tayong makikitang one hundred eighty-three. Eh, pabago-bago po ang reading po ng tester. Mababa po ang kuryente namin ngayon dito. Meron lang po kaming one hundred eighty, eighty-two. Yan po, nakikita nyo naman po, volts.
Ayan po. Ibig sabihin po, meron naman po palang supply ang line two at ang line one. Ibig sabihin po, buo. Ah, lumilitaw po ngayon na merong problema ay yung makina. Itetest po natin ang pangalawang pagkakataon ng makina. Papakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-test ng makina. Pero sa ngayon po, lumilitaw po na makina po ang may diferensya. Gawa po ng yung mga supply, eh buo naman. O itataas ko pa, itataas ko po yung ano, ano, yung cover po ng dryer, no. Dapat po yan mamamatay pagka tinaas ko. Tataas ko po, i-focus mo dun sa test, test lamp body, ah, sa tester. Ah, ito po. Yan po. Itinaas ko po. Na naglolos na rin yung kanyang ano yata. Ayan, yan, yan. Reading, reading, reading. Ayan po, nababa ulit. Bumagsak. Ayan. Yan po ang kuryente namin po dito ngayon. one hundred seventy-six lang po. Ibig sabihin po, buo po talaga itong kanyang service na supply. Itetest po natin itong makina para maipakita ko po sa inyo na yan po talaga ang may diferensya. Itetest na po natin ng pangalawang pagkakataon na ang makina nga po talaga ang may sira. Ito po. Para malaman po natin, is, ano ko po muna yung ilaw, buksan. Gagamitan po natin siya ng tester. I-set po natin ng continuity. Ito po. Naka-continuity na po tayo. Ang tester po ang magsasabi kung sira po ang makina o hindi. Focus mo buddy ma yung tester ha. Eh, dito muna tayo. Yung common po, ilalagay ko po sa red prop. O kahit black po, prop pwede rin to. Kahit magkabaliktad, wala pong problema. Ilaw po. Yan. Continuity pa rin po yan, no? Dito, i-ano mo buddy kasi papakita natin sa kanila yung wire, tsaka yung tester. Dapat makita nila buddy. Yan o. Kita ba? Yan o. Ito po, oh, yung red prop, nasa common po. Ito pong dalawang black at saka red. Ito po yung wire pa niyan. Tatlo po kasi wire niyan eh. Lagay ko po yung isang prop sa red. Yan po, oh. Wala pong reading. O kahit buzzer.
Yan po, oh, wala pong reading o kahit buzzer man lang. Dapat po kasi mag-buzzer yan kung buo po itong makina, kung hindi po yan sira. Yung isa pa pong wire. Ito pong isa pang wire. Ano, kita ba? Kita ba? Ito po, oh. Ayan po. Meron din po siyang reading na zero point zero eight seven. Dapat po, hindi po ganyan dapat ang reading niyan. Kung buo po yan, no? Hindi po ganyan kababa ang reading o halos wala man reading. zero point zero. Wala po yan, bali wala po yan. Yan, ibig sabihin po talaga, makina na po ang sira. Itetest pa po natin ito para isang, sa isa pa pong pagkakataon, eh, eh, mapatunayan ko po sa inyo na sira po talaga itong makina. Kuha lang po akong makina yung hindi po sira, no? Saglit lang po. Ito po. Nakakuha na po akong makina. Hindi po ito sira, umaandar po ito. Ang gagawin po natin, yung connection po nung washing ang gagamitin natin dito. Para makita nyo po na yung connection nga po ay buo. Ito po, no? Ipagsabayin po natin yung kanyang wire. Yung parehas common. Ito, ay, wag na po pala natin itong isama. Ito lang pala. Common po, no? Common. Ito po yung sa capacitor. Magkaiba lang po sila ng kulay pero parehas lang po ito. Ang capacitor po nito, ito. Yan. At dito po, ang labas ng line two. Iko-connect ko po dito sa may red. Yan. Para maipakita ko lang po sa inyo na buo nga po ang kanyang wiring. Ma- na makina nga po ang may diferensya. Buddy, focus mo dito. Ito ho. Ipa-plug in ko po, no? Plug in. Yan. Focus mo dito, buddy. Kita ba ito? Papaandarin ko na po ang kanyang timer. Kita ba? Pakita mo, buddy, na umiikot. Parang hindi yata, hindi yata alatang umiikot, ah. Papatayin ko lang po muna, ah. Kuha po ako ng palatandaan na umiikot na yan. Patayin ko po muna. Lagyan ko po ng tape. Tama ba? Tape ba ang lagay natin? Ito, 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 ito.
Maganda sana, tape na puti. Subukan natin dito kung makikita nyo na po, no? Kung mapapansin nyo na umikot siya. Buksan ko na po ang timer. Tingnan nyo po ito, no, kung iikot po, no? Ito po, bubuksan ko na. Yan. Kita po ba? Napapansin nyo po ba umiikot yung motor? Kita ba? Pakita mo nga, buddy, kung umiikot. Papatayin ko po muna. Yan. Yan, oh. Ito yung ano, oh. Isa pa, ano, papaikutan ko, ano. Kunan mo, buddy. Isa pa, yan. Ito, ano, tingnan niyo po kung makikita niyo umiikot. Buksan ko na po. Yan, oh. Yan po. Umiikot po, ano. Ibig sabihin po, ang may sira po talaga ay ang makina. Ngayon pong nalaman na natin na makina nga po ang sira, eh kailangan po uh, ipaalam na po natin ito sa may-ari. Yung po kasing may-ari nito, eh naglalako, vendor po ang trabaho nito. Nasa Valenzuela po siya ngayon at kailangan pa po natin siyang tawagan. Tatawagan po, po muna namin, magbabalik na lang po ako. At yan nga po, hindi ko na po nakausap ang may-ari. Nakapaglako na daw po, nakaalis na daw po siya, kaya hindi ko na po siya nakausap. Wala po kasi akong contact sa kanya, nakikisuyo lang. Uh, ngayon po, hindi po natin alam kung kung ipapagawa po niya yung motor o hindi. Ang ano na lang po, ang ano ko na lang po sa inyo, eh hindi ko na po siya maipapakita kung o maipakita sa inyo yung video na umaandar nga po ito, na hindi ko na po naipakita sa inyo na umaandar kasi nga po wala po yung may-ari, hindi po natin na ano kung papalitan ng motor. Basta't yung ano po, at least po sigurado po tayo sa ating ginawa, hindi tayo naghula-hula ng sira kung ano ang sira. Yun lang po. At yun nga po, kung nagustuhan nyo po ang aking videos, mag-subscribe naman po kayo, mag-like po at mag-share. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Albert Garcia at dun sa nag-comment sa aking Coffee is Life, Rampage D I Y Moto. Kaibigan, shoutout sa'yo. Salamat sa panonood ng aking videos. Yun lang po.